Hi guys! Hello! Okay. For today, uh, gusto ko lang i-share yung na-experience ko about po dun sa uh, na-late kong pagkuha ng mga certification sa P R C. Okay, paano ba po na-late? Ganito po kasi yon. Di ba po pag nagpapa, pagkukuha tayo ng mga documents sa P R C, kailangan natin magpa-online appointment. So, doon sa online appointment na yon, meron tayong pagpipilian ng schedule, di ba po? And then, mm, sa kasamaan, ano, or may nilakad kasi ako. So, yung binigay kong schedule or pinili kong schedule sa P R C is hindi ko siya napuntahan. So, that time, medyo, nung naku, mayroon ako nilakad, napag-isip-isip ko, papayagan kaya ako na maklaim ko pa rin kahit na late na ako. Kasi medyo kinakabahan ako dahil binayaran ko na din kasi siya, and then, ang mga certificates kasi na kinuha ko ay mga papers or documents na kinuha ko ay five. Bakit five? Pinagsabay-sabay ko na po kasi siya dahil malayo po ang aking panggagalingan, Santo Tomas, Batangas, and then Palusena pa. So, inisip ko, bakit hindi na lang isang lakad? Pero hindi ko alam kung isang lakad ba talaga kasi babalik at babalik pa rin naman talaga tayo sa P R C. Katulad ng pagpaparenew natin ng ating lisensya, di ba? So, ito naman ay based lang naman sa na-experience ko po. Hindi ko po alam kung yung iba, di ba? And then, yun nga, ang kinuha ko po sa P R C ay, ayan, sagutin ko muna yung topic natin pala. Na-claim ko po siya kahit na na-late po ako ng pag-claim. Dahil nga sa schedule, medyo na-late. Okay. So, para direct to the point na rin tayo, kumuha po ako ng certification report of rating. Na-claim ko po siya. And then, certification of passing. Nakuha ko din po. Sunod naman po ay yung pagpapa-authentic. Inisa ko na talaga siyang lakad, kaya pina-authentic ko na din po yung, uh, re- report of rating and yung passing. Pinag-isa ko na siya. And then yung last na kinuha ko po ay P R C authentication, yung I D. Para isa na lang din, why not na lang na, para baka sakali, di ba po, na lalo na po yung magpaparang, pero hindi ko po alam, hindi ko, hindi po, hindi ko pa sinasabi na yun talaga yung requirements para magparang ka. Ito naman po ay Ang nalaman ko lang din doon sa mga nakakausap ko or na na-research ko. Kasi that time po nung na-late, nang na-late ako, naghahanap ako ng pwede kong pagtanungan kung pwede bang malate. Sabi naman nila is pwede, pero para makasure tayo, edi, tinry ko na. So, why not? Try ko nang puntahan, baka sakali. And then, na-claim ko naman po siya. And then, doon po sa, di ba po, sabi nila, kung malate ka, wag ka lang daw mag-add. Wag daw i-advance. Eh, pero meron po akong story time tayo ha. Kasi yung, meron ako nakausap doon, pero hindi naman siya about, uh, hindi siya, hindi siya teacher, ano siya, sa nurse naman siya, ganyan. Sa nurse naman. Nurse siya. And then, meron siyang documents na expired na. And then, sabi ko, why not? Try mo kung baka pwede ka magpa-online. Nung araw na mismong yon. Kasi andito ka na rin naman, sabi ko sa kanya, kaysa naman balik-balik ka pa din. And then, yan nga, nag-try siyang magpa-online. Nano niya yung payo ko, sinunod niya. And then, nung, nung time na yon, so, bumalik siya sa akin, sabi niya, oh, pwede, pwede daw. Eh di, yun. Eh di, good news yun, dahil andun na rin naman kasi siya, sayang naman din yung panahon at oras. Also, yung pamasahe mo, diba? Di, nakuha niya. Ewan ko lang din sa iba kasi, nung mismong araw na siya talaga nag, kung ano yung appointment niya, yun na talaga yung nakuha niya yung certificates, na, yung mga documents.